Nurse Marky.
I can't get it over. I can't get you closer. And I can't get it over.
2,000 years later.
Hi. We're going to General Santos City. Hi, Ma'am Air.
Burun?
Bye, guys. Hindi naka-night mode na. We're going to General Santos City with Nurse Marky and Nurse Erica EMT with Nurse Collins. At sila ngayon ay busog kasi
Kaon ta, guys.
Mix and match Jollibee, 75 pesos.
Wow, Jollibee. Kay Sir Colin,
Y2 Cheesy Burger.
Ang dugo.
Sang dugo.
Oo.
So, kay emergency siya, gintagaan sang dugo. Nakalakat na si mama niya, ni Ma'am Pinky, si nanay niya. So, naglakat na si nanay niya. Ang late na nag-abot tong
So yung mga katropa, welcome to General Santos City. We go to Cagayan, mga katropa.
Go to Cagayan.
Kailangan muna nating bisitahin si Ma'am Pinker. Kasi...
Sino si Ma'am Pinker?
Ma'am Pinky.
Pinker Bell.
Kasi alam mo, nandyan ang kanyang baby sa Saint Elizabeth of Assisi.
Of Aropesa.
<laughs> Saint Elizabeth de Assisi. Ayan po, mga katropa, isang private hospital dito sa General Santos City.
Na-remember kong Burger King ko. So, may heya next week.
Burger King.
Nang may Davao kami nga travel, mahapit kami Burger King.
So kami paano?
Hindi ko ba lang sa ang driver niyo?
Sa burger machine na lang kami.
<laughs> ay, wala na burger machine.
Once again, Ay, wala na.
<laughs> Ay, hello.
So we are with our very own Ma'am Erica Gailon, RM, EMT, EMR,
EMS.
EMS.
Hoy, EMS.
with Sir Colin Void Aala, the owner of Nissan GenSan Branch. GenSan Showroom with Difflam.
Thank you, Difflam.
<laughs> Thank you, Difflam. Oh, Difflam, baka naman.
Relieves your itchiness.
<laughs> And sore throat.
Sore throat.
Lain ang naisip ko sa relieve your itchiness.
Kunyari lang.
Na.
Ah, baka Hepatek. Oh, dyan.
Ala, wala na ko Hepatek.
Hepatek, my God.
Oh, diri ka nagbakal Hepatek?
Come on. So, mga katropa, samahan natin si Ma'am Airs. Thank you. Mag-Mercury muna tayo, tapos magwi-withdraw si Ma'am Airs. Welcome to General Santos City. Anong oras ito, mga katropa? Gabi na kami dumating, 9:26. With Nurse Marky. Punta natin si Ma'am Pinky. Nakatsinelas lang ako, mga katropa. Ay, sandals ba? Sandals ba to? Or, ewan ko, basta tsinelas yun, mga katropa.
Wala ko lugar.
So mga katropa, apat kami ngayon ang naglalakad going to Ma'am Pinker. OP dear. Welcome to Saint Elizabeth Hospital dito sa General Santos City, mga katropa. Muntikan na akong mahulog dun sa ano. Eh, no, tignan niya, nakatsinelas lang ako, tapos medyas. Yan.
Yan, mga katropa. Nars Marky. So busy pa ang daan, mga katropa, kahit gabi na. Ma'am Airs. Tingnan niyo ang slogan nila, mga katropa. We cure, we care. Yan.
1 hour later.
So mga katropa, pauwi na tayo. Nagbabay na si Ma'am Pinky. Ayun o. Let's go back home. So andito tayo sa St. Elizabeth Hospital. Mag-aalas 11 na ata ito, mga katropa, ng gabi. Buti andyan ang batch natin. Kasi may sasakyan tayo. Let's go home.
Picturean ko man si Ma'am. I'll send ko kay Ma'am.
Yes. Uwi na ba?
No!
Ano no? Cagayan?
Yes! Sue. Tara, let's, mga katropa. Okay.
So meron pa mga withdraw. Kung oras na naransak po tayo ngayon.
Ito sarado man.
Close na po kayo.
Daan daw muna sila, mga katropa.
Sarado na. Di ba may 7-Eleven sa front kanina dito?
Ay, close na.
Oo. Uli naman siya nakagambal.
Ay. Funday. Ano Funday?
Magsaserve pa kayo ng warm coffee or hold up na lang ito?
Funda?
Wala gagers. <laughs> So mga katropa, hold upin muna namin ang <laughs> joke lang.
First time po namin mag-hold up. From nursing to hold upping.
<laughs> Yes.
Ito po yun.
Gago, ang baba niyo.
From nursing to hold upping.
Kasi po ang hirap na po talaga maging medical practitioner. Subukan naman po natin maging outlaw.
Maging criminal. Alay.
Amazing. O, siya mo na siya mang ginatawag ng produkto sa IBID kag Davao Doc.
Talagang galing po ako sa mababang paaralan ng Malvar.
<laughs> Malvar Street.
So, sumusunod po sila sa batas trapiko dito. Pero puro na lang po yellow yung nakikita ko.
Yes. <laughs> Get set na lang talaga.
Get set off. Yung Dunkin' Donuts pero masyadong matamis. Bawal po sa diabetes.
Yes. Out kami dyan. So mangita tayo ampalaya.
Dito po tayo sa loob. Yes, we are here right now. Going to California.
Nevada.
And
California, Nevada?
<laughs> California and Nevada.
there you go. Another yellow light po. It means to say na we don't care.
Ready, get set.
Diin ta mapaano ta, Alabel ta, maasi.
Alabel. Alabel Rama. <laughs> Mga katropa, daan daw muna sila para mag-coffee.
7-Eleven. Sa 7-Eleven.
<laughs> Kalain nakalagay ako aga.
Guba ang
Ay, hindi ka gid sa ano, external.
Nanay, what's that smell?
Remember ko man na ama ko nga gani kay Gio dati.
Dito na tayo sa bahay natin.
Sa bahay na kami, mga katropa.
Ama ko kay Gio ay.
So, mga katropa, namimili si Sir Mark. Para may baon siya bukas sa duty. Ma'am Airs, namimili na si Sir Mark ng baon para bukas. Sa duty. Mapas na tayo dyan. Pass tayo sa mga chips, mga katropa. So, wala na ako dyan. Pero mamaya dito na natin. Ano yan? Nakala <laughs> So, bili tayo nito, mga katropa, kasi no sugar, Gatorade.
Baon sa duty.
1 hour later.
Napamuyong-muyong lang
So, mga katropa,
Napamuyong-muyong lang siya dito sa may Gilid.
uwi na tayo.
Kay ka, ano gani ko sang lalagyan.
We're in Koronadal City.
Yes. Sa akon ay, so, hindi ka manapak. Ay, friend, ara ka da.
Yes.
Tapos tong, ginakuha na namon ang blood.
Look.
Okay.
So, ayan, hatid tayo ng ating mga superiors. Thank you, Sir Colin and Ma'am Erica. Maraming salamat.
Superior.
Superior in the world.
Good night.
Bye-bye. Good night, ma'am. Good night, Sir Colin. Oo, sige, go.
Diin, dinner.
Guys, bye. Thank you.
Night, night.
Night, Ma'am Airs.
Hindi ka pa matulog, no?
Tulog na. Bye-bye. Alam mo pa laboratory gali ko ang ano. Monday na lang. Monday, R. Halong.